Wow, ganda. Barangay Taytay. Ang linaw ng tubig dito guys, oh. Malapit na tayo.
Napakalamig ng tubig guys, pero enjoy. Oh, may puno.
Alas siyete ng umaga. Nandito tayo sa Antipolo, Rizal. Isa na namang ride ang gagawin natin guys. Good morning sa inyong lahat. Hmm, maulap dun sa bundok ah. Sa ride na ito ay pupunta tayo ng Taytay Falls. Dun yan sa Majayjay, Laguna. Meron tayong tatakbuhin na one hundred kilometers. Medyo malayo siya. Kaya samahan niyo akong muli guys. Simulan na natin ang biyahe. two bars na lang ang fuel natin. Pagas muna tayo dito. Doon tayo sa ninety-seven. Okay na yan kuya. Okay, tuloy-tuloy na tayo sa biyahe. Kaliwa na tayo dito. Kailan kaya matatapos itong view deck na ito? Masarap tambayan yan. Kitang-kita ang Laguna Bay. Mabitac, Laguna na tayo guys. Rektahan na to. Hmm. Bagong aspalto ang kalsada rito. Smooth na smooth pa. Famy, Laguna na tayo guys. Wala na yung malaking signage ng Red Horse dito ah. <laughs> Wow, ang gandang tanawin ito. Nasa harapan mismo natin yung bundok. Ang sarap pagmasdan. Para kang nasa Nueva Ecija nito. Wow. Solid ang ganda.
Inom muna tayo ng tubig. Nakakauhaw, medyo umiinit na ang panahon. Wow. Ganda ng view dito. Nasa Lumban, Laguna na tayo guys. Oras natin ay alas nuwebe na. Pagsanjan, Laguna na tayo guys. Diretso lang tayo. Kapag kumanan kayo guys, yan ay papunta ng Santa Rosa at Los Baños. Diretso hanggang Muntinlupa. Dito lang tayo. Diretso papunta ito ng Quezon. Meron pa tayong fifty-one kilometers na lalakbayin. At puro sigsag na itong dinaraanan natin. Saan kaya ang punta nila? Group ride ah. Nasa bayan na tayo ng Luisiana, Laguna. twelve kilometers na lang, malapit na tayo. Kanan na tayo dito sa Majayjay, Luisiana Road. Kapag diniretso yun yan guys, yung kalsada na yan, papunta na yan ng Quezon. Sabi ni Google Maps, six kilometers ang lalakbayin natin sa kalsadang to. Baryo na itong pinasok natin na kalsada. Barangay San Luis, welcome. Ang lamig ng simoy ng hangin dito. Ang sarap mag road trip sa mga ganitong lugar na maraming puno sa gilid ng kalsada. Oh. Kahit na tirik na tirik ang araw, malamig ang pakiramdam. Ito talaga ang kagandahan ng maraming puno sa paligid. Hindi tayo magrereklamo na mainit kapag ganito palagi. Kanan lang tayo. Welcome Barangay San Roque, San Rafael. Kanan tayo papuntang Majayjay, Laguna. Liblib na lugar na to ah.
Walang mga street lights dito. Napakadilim dito paggabi. six point five kilometers ang layo pa natin. Puro sigsag lang itong dinadaanan natin. May mga kabahayan na rito. Oh, may tulay. Parang tuyo yung ilog ah. Welcome to Majayjay, Laguna. Nandito na tayo. Malapit na tayo. Bagong gawa ang kalsada rito. Puting-puti pa. Nararamdaman ko na yung init dito dahil kakaunti na lang ang mga puno sa banda rito. Iba talaga pag maraming puno sa paligid mo. Diretso lang tayo. Nasa kaliwa pala natin guys ang Bundok Banahaw. Kaliwa raw tayo. Hmm. Itong kalsada na tinatahak natin ngayon ay Majayjay Lucban Road. Barangay Piit. Nakikita na natin ang buo ang Mount Banahaw dito. Kanan, papuntang Taytay Falls. Pag diniretso nyo, Lucban, Quezon. Dito na tayo. Parang papunta tayo sa paanan ng bundok ah. Wow, ganda. Bigla na lang nagbago ang temperatura dito. Biglang lumamig. <laughs> Gininaw ako bigla ah. To Taytay Falls. Diretso. Kanan daw. This way to Taytay Falls.
Taytay. Barangay Taytay. Ah, kaya pala tinawag na Taytay Falls. May mga signage naman dito guys eh. Hindi kayo maliligaw. eight hundred meters na lang. Hmm, may sumasalubong. Pasok ano? Hmm, ito yung parking area nila. Galing ng parking nila dito, covered. Let's go, punta na tayo sa Taytay Falls. Woohoo! Meron pa silang mga parking dito. Mukhang maraming tao sa loob ah. Ay, may mga kainan rin pala rito ah. Meron kayong mga mabibilihan. Sir, dito po ba magbabayad? Meron silang binibigay na ticket dito pag uh, bigay nyo ng entrance fee. Diretso lang po ano.
Oh, dire-diretso po.
Thank you.
Ticket nyo, check sa may hagdan.
Thank you po. Lakad na tayo papunta sa mismong Taytay Falls. Thank you. Ito na yung hagdan pababa sa falls. Medyo mahabang lakarin to guys, pero ma-enjoy nyo naman dahil malamig ang klima dito. Dahil sa siksik ang mga puno. Kaya hindi kayo ganong mapapagod. Malinaw ng tubig dito guys oh. Welcome to Taytay Falls. Naririnig ko na ang lagaslas ng talon dito. Malapit na tayo. Yung talon.
Ayun na yung talon guys sa unahan. Eto na guys. Ito ang Taytay Falls. Matatagpuan ito sa Barangay Taytay sa bayan ng Majayjay, probinsya ng Laguna. Makikita ang Taytay Falls sa paanan ng Mount Banahaw na sinasabing misteryoso at sagradong bundok. Ang tubig sa talon na ito ay nagmumula sa Bundok Banahaw kaya naman napakalamig at napakalinaw ng tubig rito. At dahil sa ang bayan ng Majayjay ay nasa paanan ng bundok, malamig ang temperatura sa lugar na ito. Kaya naman napakaraming turista ang pumupunta rito tuwing tag-init at minsan na rin itong tinaguriang Summer Capital of the Philippines sa panahon ng mga Kastila.
At yung mga nakababad po sa tubig, na hindi nagbabasa ng buhok, pakibasa lang po yung buhok para pantay yung temperature ng katawan.
Ayan, meron din silang lifeguard dito at mga nagbabantay na uma-assiste sa mga turista. Punta tayo dun sa kabila guys. Punta tayo sa bandang taas. Kaya tayo dun sa taas. Ligo na tayo guys. Ang lamig! Mababaw lang ang tubig dito guys. Pero paglagpas doon sa may lubid na kulay blue, malagpas tao na.
Uwi na tayo, nilalamig na ako. Napakalamig ng tubig guys, pero enjoy.
Oras natin ay twelve fifty-two na. Uwi na tayo. Hindi lang sa falls kayo pwedeng maligo guys. Meron din sila ditong natural pool. At doon sa baba, meron din mga tao na nandun sa baba, doon sila naliligo. Grabe, ang daming tao. Medyo crowded na ngayon dahil holiday. Maganda talaga pag weekdays kayo pupunta rito. Pauwi na tayo guys. Marami pa rin tayong mga nakakasalubong na turista. Okay, oras natin one forty na. Let's go home. Grabe, may mga nagdadatingan pa rin mga turista oh. Kahit ganitong tanghali na. Recommended talaga kapag pupunta sa mga ganitong lugar. Weekday ang punta, hindi weekend or holiday, talagang crowded ang tao. Lalo na ngayon na matindi talaga ang init. Walang duda na talagang dinarayo itong Taytay Falls dahil napakalinaw ng tubig at malamig pa. Napakaganda pa ng scenery. Yung tubig na nanggagaling dun sa talon ay galing pala yun sa Mount Banahaw. Kaya naman napakalinis. Ang entrance na binayaran natin guys ay fifty pesos lamang. Maglalag lang kayo doon at pwede na kayong pumasok pagkabayad ng entrance fee. Maglalakad lamang kayo ng twenty to twenty-five, depende sa bilis ng lakad nyo. Medyo mahabang lakaran din. Pero yung dadaanan nyo ay malilim naman, mapuno at malamig. Kaya hindi nyo ganong mararamdaman ng pagod. Enjoyin nyo lang ang paglalakad.
Wala akong nakitang mga cottage doon guys. Ang meron lang, mga tent. Maraming campers ang nagsiset up ng tent doon. Hindi lang naman sa falls ang pwede niyong paliguan dahil yun ay ilog ang binabagsakan ng talon. Maraming part na pwede niyong pagpaliguan doon. Pagsanjan na tayo guys. Oras natin ay two forty-three na. Malayo-layo pa tayo. Oras natin ay three thirty-eight na ng hapon. Nandito na tayo sa Pililla at pababa na tayo. Dito ko na tatapusin ang video natin guys. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Hanggang sa susunod na mga long rides natin. Ride safe sa inyong lahat.